Yes, yes, yo. Another morning na naman tayo. Ayan, baha ng aking ano, gulayan. Buti na lang at mataas ang tayo ng ano, ng ating flat. Hindi ganong naapektuhan. Hindi ganong naapektuhan. Eh, si Kamami, malayo na. Lagi tayo nakaganito. Oh. Umuulan eh. Pero bagong plat oh. Swerte, magaling at hindi naapektuhan. Eh, talaga naman, oo. Yung tinanim. Bueno, yan. Ang talong natin. Medyo <laughs> nauulanan. Ang ating gulayan. Mhm. Kaya talaga ang buhay. Minsan tama, minsan sala, ano? Kaya no, tayo. Bueno, está bien. Ayos lang. Hmm. Ah, kama. Kamatis natin. Sino dyan? Ano? Ah. Malaki na. Ah, tay!
Ba't wala kang buta? Hindi ka nagbuta.
Bakit wala kang buta?
Wala siya kang buta eh.
Ha?
No?
Hindi ko mabutan.
Ha?
Hindi ako mabutan.
Bakit?
Hmm.
Tamad ako mabuta.
Nako, ay, mga kakakuha ka, dapat babasahin muna ng ano, ng langis.
Wala.
Hmm.
This oil ang paa mo.
Wala na ulan.
Ay, siya.
Wala na eh.
Hmm. Ano kayo maganda, Toy?
Oo.
Ating itanim na rin ko ilang sili din eh.
Kailan natin itatanim kaya?
Mamaya.
Ha? Kahit ikaw lang.
Eh, yung, eh, ikaw, ikaw na magutay-utay.
Oo, umaga na.
Ikaw na lang
Oo.
Para, ha?
magutay-utay. Ikaw na lang, ikaw na lang magutay.
Ikaw na lang. Eh.
Hmm.
Ha?
Para may ano ka. Binili mo lang.
Ngayon, kahit ngayon, ba't ikaw, ikaw magutay-utay?
Basta ikaw bahala. Basta yung ano yan.
May tanim?
Hmm, mamaya.
Ano?
Mm-hmm.
Oo.
Hmm?
Magtabas akong tilapia.
Oo.
Hmm?
Tabas daw sila <laughs> hindi na.
Magtabas akong tilapia.
Ay, ba't hindi alam gulong ginagamit mo?
Oo, hindi ko nadalang Carmona.
Ay, inakaw.
Ay, nakaw.
Uh,
Ay, yung ka, tayo tanim, ha?
Hmm.
Para tayo ikot, ay
ba, hindi. Pag uminit to, tayo, maganda ko na siya.
tuloy-tuloy na.
Oo.
Yung maganda ng hindi malalanta.
Hmm. At di siya, di siya ka na lang bubuhay natin abono.
Hmm.
Ano?
Saka na lang, ano?
Sabay-sabay na lang ang bunot.
Hmm. Ikaw na lang magutay-utay.
Ha?
Ano? Ikaw na lang eh.
Oo naman yan.
Oo.
Oo.
Utay-utay na lang. Ah.
Oo. Huwag mag-alala, sabihin mo lang sa akin kung, ano, kung anong, kung ilang, kung kamaghapon ka, kung ano, sabihin mo lang sa akin.
Oo, mamaya.
Ha?
Oo.
Basta pag nagtrabaho ka,
Ikaw na ang bahala, basta ikaw na magkuha sa akin kung ilan. Ikaw na ang bahala kung mag-ano.
ikaw na mag-ano ng ating ah.
Sabihin mo sa akin kung ilan.
Hmm.
Kuya, garni ako. O, ate, garni ako. O. O, dilaw. Ba! <laughs>
Ikaw na ikaw mag-ano ng ating halaman.
Ay, dilaw, oh.
Mamaya na mamaya.
Ha?
So, tubig talaga.
Mm.
Ah, pero dilaw ang nadali, oh. Nakakid-spray.
Hmm.
Hmm.
Tubig talaga.
Ikaw na mag-oras sa iyong sarili. Ikaw ang magkuhan. Sabi mo ulit sa akin, kain dati. Ikaw mag ikaw magkuhan. Oh, ako'y nagpalayan, ako'y nagkarne ate. Oh, kuya, oh, nagpalayan ako. Hmm. Gayong oras ako doon. Oh, uh, hindi mo lang sa akin. Wala problema yan. Hapay eh.
Ang tuloy-tuloy na tapos, may sa balang tulad.
Ha?
Ano tawag ko, Jaco?
Alin?
Jaco, sino ang tawag ko? Walang tawag dito ni Jaco.
Bakit?
Ay, hindi tawag ko.
Ha?
Wala. Ay, putang ina ka. Kumuha din na yan. Sabi sabi sa iyo, si
Nang ano, nang ano?
Ano no?
Nonoy.
Ah.
Bakit kung gusto ng talong?
May daw ng talong.
Hmm.
Mm.
Ay, ito, eh, ito, matawag to, magpuksi ka lang.
Mm.
May pumuti naman kahapon.
Ayun. Hmm. Yan. Oh. Hmm, hapay. Hapay. Hapay ba? Okay, ayan. Yan o, basili oh. Humapay sa lumambot ang lupa. Lumambot ang lupa. Kaya humapay ang sili. Lapit ang magbungahan. Hmm. Malapit na. Yan o. Okay naman tayo.
Haba ng ating talong. Nanguha ako. Ang talong. Nanguha ako ng talong. Nanguha ang talong. Nanguha ko. Tingnan ko lang ating aking kamatis. Ang itsura. Ayos, very good. Very good ang kamatis. Ating okra, oh, lalago na. Tama-tama okra. Ang sili. Lago na ating sili. Ayos. Ating okra, oh. Tama-tama yan. Ang araw ng Laguna. Hmm. Ilang pang linggo, malago na. Pwede nang pakinabangan ito. Ano okra? Ayos. Sili. Ayos ang sili. Ito yung ibang talong. Yung iba naman hindi, oh. Bagay, meron humaba ulit yung talong, oh. Merong kapuputi lang kahapon, meron na naman. Awa ng Diyos, oh. Ang huli akong talong. Oh. Mahaba. Very good. Hmm. Sige. Sige ko man dyan naman namumuti ng ano.
Umuti ng pipino sa ating video siya. Mama, ari oh.
Ah! Ito, ito, eh ano mo muna. Ito, sak mo muna ng ayos, aray.
Oo.
Ay, ama nang humapay.
Oo nga eh, oh. Mapay.
Lagyan mo ng breast.
Oo, oh. Hindi, nabulok na.
Sayang.
Oo, oh, mama, oh. Oh, sayang.
Lalagyan nga ng breast.
Mm,
Sabi ko ha.
mm.
Taktakan.
Ayos natin, ah.
Abay, hindi ko maano. Dala doon. Muna yun. Ito mo na.
Ang bali. Tumumbang aming bako di mama sa aming kuwan. Sa aming tawag doon. Sa aming pipinuhan. Ayan, oh. Si mama ang nag-iintindi. Oh. Bigat naman pipino, ang dami. Mga bunga. Eh, ba, ba hindi lapat, are, are lapat.
Hmm. Teka muna, sandali.
<clears throat> Burute, burute.
Sandali. Sandali, mahal, sandali.
Burute. Burute.
Hmm, aber, aber mo na, bitawan mo na.
Burute.
Bitawan mo muna.
Ay.
Ayos na yan.
Ang dami mga tumubang mga ano, mga halaman, ano. <coughs> Pino. Eh, manguha tayo uli ng ayos, manguha tayo uli ng ating kuwan, ating talong. Ito. Pinanguha ni Butano. Oh. Okay, ano? Tingnan natin yung mga puting talong. <coughs> Mahaba, lalaki oh. Hmm. Diba? Oh. Sus, oh. Oh, naman. Aming talong. Hmm. Ah, may malaki pa. Awa ang Diyos. Papanguha din. Okay, mamaya uli. Ano, oh. Ayan. Hmm. Ay, ang bunga naman ng aming pipino talaga naman, namumutiktik. Eh, kundi ayusin ang ang balag dahil luyok sa bunga.
Doyok, sagbunga.
Ayan, oh, lalaki, oh. Oh, oh. Ayan, oh. Mamari, pwede na.
No, ano na, Papa?
Mañana.
Si.
También esto, eh. Mira.
Si, si.
May motor mañana.
Yung gusto ng pipino dyan ha. Ayan oh, si Kamami. Ay, Kamami. Anong balita dyan?
Hello! Talaga naman.
Good morning, good morning dyan naman.
Uh, good morning, good morning! Mapagpalang araw ng Biyernes.
Yan.
Kamami, talaga naman. Ay, kita nyo kung paano mahalin ang aking tanim na pipino na pinakikinabangan na sa ngayon.
Yan oh. Oh, ikaw, ikaw mag, ikaw naman mag-ayos. Ako naman. Ako naman mag-ayos ng time natin pipino. Oh, at ako nakapanguha ng talong.
Thank you, thank you.
Mm.
Sa mga nais po ng pipino dyan.
Mm.
Ito po, oh, order na po kayo.
Nakapanguha na kami ng pipino at ng talong.
Presko, presko po ng pipino.
Mm, ang talong namin ay kalahating sako na naman. Bagong-bagong kuha. Mm.
Yan po.
Tako. Ako naman, Kamami, oh.
Mm.
Mm. Ikaw, ikaw naman, oh. Ikaw.
Alin ko?
Ikaw mag-kuha ng live.
Ah.
Mm.
Live na yan ah.
O sige. At ako mag-ayos. Sige. Oh.
Ay, ako na lang, Papa. O, bis, Mira. O, sige.
Mm. Ako na mag-ayos.
At tutuloy ko na rin manguha ka ng pipino. Marami pa ako nga ninyo pipino.
Ako mag-aayos. Sige. Mm.
Sige na. At ang dami nang nakuha si kapapa <laughs> ng, ng ano, ng talong.
Mm. Mm. Mm, sige.
Hmm.
Ang dami na ako nakuha ng talong.
Sige po, kayo.
Pipino naman.
Papa, ilagay mo lang dyan. Standby mo lang dyan.
Pipino naman tayo, pipino. Saan ka nakuha ang pipino na, mama?
Yan, dyan, dyan. Wala pa yan. Sa kabilang yan.
Saan? Are, are, kabila, are, are.
Yan, wala pa. Hindi pa.
Hmm, sige. Kumuha tayo ng pipino. Talaga naman napakadami pipino. At yun talaga sinasabi ko sa inyo, may gusto talaga. Naku, ay. Makakapakain kayo maraming pipino. Hmm. Ay, oh. Tingnan oh, bunga, oh. Yan, oh. Ah, yung may gusto ng pipino dyan, yung may gusto ng pipino. Hmm. Mag-text lang kayo kay Kamami. At si Kamami maraming pipino yan. Marami bagong kuha. Yan oh, ngayon oh, nangunguha pa ako oh. Dami ng pipino. May awa ang Diyos oh. Hmm. Yung iba kasi tinatamaan nababasa. Yan oh, may tama oh. Oh. Yan oh, hmm, nabubulok. Dahil pag nabasa yan, napabayaan sa kuwan, masisira. So, kinakailangan mong kuhanin. Yung ibang pipino. Hmm. Lalaki ng pipino ni Kamami, oh. Ang gaganda. Magaganda ang pipino ni Kamami. Lalo yung titino. Hmm. Hmm. Sige. Hmm. Yung may gusto ng pipino dyan, ha, mamaya kay Kamami, mag-P M lang kayo. Yun, sa kanya. Ay ako, eh, tagakuha lang. Yun siya, oh, yun siya, oh, nandun, oh. Hmm. Sige. Good morning, good morning sa inyo lahat, ha. Okay, ha. Hmm, sige. Babay-babay na, tayo ulan na, naulan.
Tanong mo dyan. Oh, tana.
Mama, babay-babay na. Okay, uwi namin ito.
Bye-bye na.
Hmm. Babay-babay na, ha.
Thank you for watching. God bless everyone.
Thank you for watching. Bye-bye.